Magandang araw. Ako po si Doctor Bernard Joseph L. Adhar, isang board-certified orthopedic surgeon ng Metro San Jose Medical Center. Sa pagdiriwang ng Bone and Joint Awareness Week, pag-uusapan natin ang isang napapanahong topic, ang running. Dahil marami sa atin ngayon ang mahilig tumakbo, mahalagang alamin natin kung paano ito makakatulong sa ating mga buto at kasukasuan at ano rin ang mga dapat gawin para maiwasan ang injury. Kaya samahan nyo kami habang tatalakayin natin ang mga mahalagang katanungan tungkol sa ligtas na pagtakbo. Ano-ano nga ba ang pangkaraniwang injury na nararanasan ng mga runner? Unang-una ang runner's knee o ang sakit sa harap ng tuhod, ang shin splints o ang pananakit sa harapan ng mga binti, ang Achilles tendinitis o ang pamamaga ng litid sa likod ng sakong, ang plantar fasciitis o sakit ng talampakan, stress fractures o ang maliliit na bali sa buto na kadalasang nasa binti o ang paa, at ang iliotibial band syndrome o ang pananakit sa gilid ng mga hita. Ano-ano nga ba ang mga warning signs na dapat hindi baliwalain ng isang runner? Paulit-ulit na pananakit ng kasukasuan o ng buto na lumalala kapag tumatakbo. Pamamaga, pamumula o pag-iinit ng tuhod, bukong-bukong o ng mga paa. Biglaang matinding sakit habang tumatakbo. Sakit na hindi nawawala kahit magpahinga o paggamit ng yelo. Pamamanhid, tusok-tusok o paghihina ng mga binti at paa. Pagkapilay at pagbabago sa lakad dahil sa pananakit. Anong payo ang maibibigay sa mga baguhan na nagsisimula pa lang sa kanilang running journey? Una, magsisimula ng dahan-dahan at unti-unting dagdagan ng distansya at ang bilis, o ang tinatawag nilang ten percent rule. Laging magwa-warm up at magko-cool down sa pamamagitan ng stretching at mobility exercises. Gumamit ng tamang sapatos na akma sa iyong paa, tumakbo sa ligtas at pantay na daan para makaiwas sa aksidente at ang injury. Makinig sa katawan, magpahinga kung kinakailangan, at huwag ipilit ang pagtakbo kung may nararamdamang sakit. Isama na rin ang strength training at iba pang exercise tulad ng biking, swimming, para balanse ang kalamnan. At ang pinakahuli, uminom ng sapat na tubig at panatilihin ang tamang nutrisyon para malusog ang mga buto at kasukasuan. Muli, ako po si Doctor Bernard Joseph L. Adhar, isang board-certified orthopedic surgeon ng Metro San Jose Medical Center. Tandaan, ang pagtakbo ay isang magandang ehersisyo para sa ating kalusugan, pero dapat nating gawing tama para mapanatiling matibay ang ating mga buto at malusog ang ating mga kasukasuan. Huwag kalimutang i-like at i-follow ang aming channel para sa iba pang health tips. Ingat po sa inyong pagtakbo at Happy Bone and Joint Awareness Week!